Pag ito na-shoot mo, may ipapatikim ako sa yung chichirya na masarap na masarap dito sa TikTok. Ginagaya pa ako ha. Sana hindi ma-shoot.
Sana ma-shoot.
Ay! Swerte, oh. Sige.
Asamat.
Ah, sige, sige. Pikit mo yung mata mo. Ah, sige, buksan mo na. Ah! <laughs> Yes.
Yumshot!
Ah, di ba? Ang dami niya. Tapos, ang lalaki. Tikman natin yung isa. Kaya, tikman na natin. Tikman na natin.
Tikman na natin!
Okay, ito na.
Favorite ko yung tomato flavor.
Sige, tignan natin kung papasa. Bango! Umahalimuyak! Hmm. Ito yung tsura niya guys, oh.
Crunchy. Tasty.
Pero hindi kasi ganito kumain ito. Ang pagkain talaga ng ganito, madamihan.
Pagan.
Ayun mga kain, kain patay gutom.
Maganyan.
Ayan ah.
Ayan. Ako din. Ulit ako eh.
Oh, diba? Mas masarap. Kaya guys, kung gusto niyo nito, nandyan lang yan sa baba.